Magandang umaga, mga kalingap. Ayan, nagpapausok po tayo. Ang daming lamok. So dito po tayo sa lote yung pinapagawa po naming bahay. So ito po yung update uli. Ayun, so ito yung haligi, no, nabuhusan na siya. Tapos natanggalan na namin kahapon ng ano, yung mga harang-harang. So may haligi po yan sa gitna para siya po yung magkarga ng bigat doon sa taas. Yung second floor niya, hindi naman mabigat yung second floor niya kasi mga kahoy-kahoy, bakal-bakal lang yung mga nandun. So kahapon, bayanihan uli. So medyo mataas-taas na, no. Ayan. Nandun din sa kabila. Ayan, so dito rin yun yung sa kabila niya. Dito kasi yung CR, yan, pinakita ko noon pa. Yan, CR, tatlo yan dyan. Tapos yun dito yung likod ng simbahan. Ayan, yung simbahan namin. Wala pa yan, standby muna yan. Ayan. So dito yung likod niya. Ayan, so likod niya yan. Kasi ano ito, yung ipatong baga ang mga ano, beam doon sa mga gilid-gilid niya. Paikot po ito. Malawak po ito sa taas kasi doon po yung classroom ng aming mga kabataan. Tapos dito sa baba po yung aming kwarto na. Ito dalawa. Yun po sa kabila, tsaka dito po sa amin, yun sa mga anak ko po. Tapos dito po yun, dito yung CR, ayan. Tapos yung mga lababo dyan. Tapos dito na yung pinaka sala-sala baga niya. Ano, kusina, CR na diretso. So malawak, malawak po ito dito sa baba. Pero mas malawak po doon sa taas kasi papunta yan doon sa kabila pa. Tapos meron pa kaming isang haligi na ilalagay para pantay na po siya lahat. Okay, so dito po yung haligi niya para pantay yung tatlo. So pang-apat siya dito. Tapos karugtong po siya ng isang haligi dyan. Tapos dito, tapos hollow block na para doon na sa taas lahat yung tawag doon, yung focus ba, para malagyan niya siya ng bubong doon para di na siya magtulo dito sa baba. So yan lang muna yung aming update, no. Praise the Lord. Salamat sa mga tumulong at tutulong pa. Yun po ha, marami pong salamat sa inyo. God bless you po at Happy New Year sa ating lahat.